Pahinga muna saglit.
Hindi, titignan niyo yung basura doon sa ginawa niyang, ano?
Hi guys, good morning. This morning we have to finish our paintings. Labas, labas. Ayan, yung pagpipintura ng aming VAWC room. So let's go, guys.
<laughs> Pintor na si Inday. <laughs> Tapusin natin ito pang finish na lang. Nabasa kasi ng ulan. Hindi ko na kinuhanan yung ibang araw na pagpintura ko kasi nakalimutan ko. Yan. Baka gusto nyo magpapintura dyan. Just call. Inday Bangis. <laughs> Dito nga tayo. Susi pala sa likod. Nilipat na kasi dito yung aming room. Ito siya ay dating bodega, stock room, pero nagawa namin ng paraan para gawing VAWC room kasi medyo masikip na kami dun sa loob, sa kabilang building, annex building po ito. <laughs> Yes, baka gusto niyo magpapintura dyan. Cool, Inday Bangis. <laughs> Namumuti kasi napataka ng ulan. So sana magpantay yung pintura natin, yung plan natin para dito. Yan. Tingnan natin Maya kung hindi pa pantay, titimpla tayo ng ano. Medyo dark kasi. Yan, antay muna natin na matuyo. Then another coating. So, yan na po yung ating napinturahan kahapon. Yan na po siya. Yan. So, dito tayo sa entrance. Papasok. Ayan. So, ito na po yung office naming bago. Yehey! Pero hindi pa siya gaano naligpit. <laughs> Dahil inuna muna namin yung pintura. So, next na po yung paglalagay ng mga gamit namin kung paano namin ipa-plaster. Ayan. Meron po kaming mga, yan. Meron kaming mga pinggan, baso, hugasan ng pinggan. Meron din po kaming kape kung gusto nyo magkape. Ayan. Kung gusto nyo matulog, ayan, may unan po nag-aantay. So, ito po yung aking computer. Pasensya na po kayo kasi hindi pa naayos. So, next po na ano natin, pag naayos na po, kuha na natin ulit na video. Ay, ito pala po yung ano namin, no, candies. Then, ayan, opya, kung gusto nyo po magkape. Ayan, may tinapay po tayo dyan. Meron po tayong heater. Puro bago lahat po yan. Ayan po yung ating mop. Ayan, mop. So, hindi pa siya gaano na, ano. Yung aircon po natin, bago po yan. Bago rin yan, bagong kabit. Yan, yung hindi lang po bago dito ay yung tao. <laughs> So, ayan po, magtitimpla tayo uli para pang finish dun sa ating pinto. Yan. Habulin natin yung kulay ng pinto natin. So, tingin ko tama na to. Yan. Antay muna natin matuyo yung unang coating natin para sasapawan uli. Para dumikit ng todo yung pintura.